Nganong salite man ilabay ang mga delikadong basura gikan sa Cebu. Kini ang giquestion karon sa Leyte Provincial Board nga mupatawag sa mga stakeholders kabahin ning mong issue. Sa Aranta, sa live report ni Nico Sereno. Nico. Yes, yes na okay ang mga taga-Leyte ning maong balita mo nangayo sila og explanation nganong gikinahanglan nga dadon ang mga basura gikan niini sa Cebu paingon sa ilang lugar sa miaging adlaw lang gisugdan ang pagpanghakot sa napondo ng mga hazardous o infectious waste sa dakbayan sa Mandawe. Matod sa kumpanyang gikasabot sa Mandawe, dadon kini sa lalawigan sa Leyte ug adto iproseso alang sa treatment, shredding ug disposal sa ilang kaugalingon nga landfill. Apan daghan ang nakakwestiyon sa lakang ang Leyte Provincial Board nakigalayo na sa DENR ug sa DOH kabahin sa baong isyo. Matun ni Kanhi Leite, Vice Governor, o karon 5th District Board Member, Attorney Carlo Loreto, nakurat sila dihang nakabalita. Nga nukunong Leite man ang usaw sa basura gikan sa Cebu. Ako ang na better pasigurogan sa Cebu ang basura sa Cebu. No? Uh, that's what we're saying. Uh, Karang clean sa Lite, pwede na sa mga basura diri sa Lite. Nabalaka si Loreto nga dunay mahitabo sa sa pagtransport sa basura. Spillage, infection, di ba? Kada magaling sakit sa baboy, din di na magaling nato patambuko ng mga border. Kada pang sakit sa tao. Lakip sa ipatawag ang service provider o gisugyot ang pagsusi sa pasilidad nila. May po nang nabot sila maka-explain, maka And then if uh, if circumstances warrant, inspection on po ang ilang facility. Ila po dapat explain, kinala nila explain sa public no how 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 they're doing it and why it is safe. Samtang gipasabot sa service provider, pinaagi sa ilang press statement Andam sila nga makigsabot sa mga LGUs kabahin sa makabalaka sa hazardous wastes. Matod pa sinaliga ng ilang kumpanya sa mga medical or industrial clients sud na sa pipila katuig. Dugang pa ang ilang operasyon nakasubay sa tanang required permits gikan sa DENR-EMB. Ses si gawas kang board member Loreto do na nilaing board member na sab sa Leyte Provincial Board ang midusog resolusyon og, og naka-question kabahin ning maong lakang sa paglabay sa mga hazardous ug infectious wastes og mao kini ang gikatakda pa nga itakol sa ilang hunta provincial baka pangayo sila og eksplanasyon kabahin ning nahitabo ses dagang salamat Nico Sereno